You know I still love you, baby.
Oo.
Huling pamamaalam yun eh. Ininyunyus yun eh. Tapos biglang patatanggal mo. Parang pangit yan. Oo.
Oo.
Kabastusan niya, kabastusan. Oo.
Parang baboy nga.
Eh kung siya kaya yung pinaparada. Di ba?
Why you trying to make me leave you? I know what
Iba kami rito eh.
Sabi, may mga komedya.
Kami, iba kami. Gusto namin kasabay lahat. Gusto namin, pag nag-go-host kami, talagang pumapasok ang mga balita.
Mga komedya tayo eh.
Gusto namin yan.
Oo, dapat lang.
Pasok ka ng pasok ka.
Huwag mo itinataboy yung mga mahalagang balita.
Eh, oh, yung mga mahalagang balita, tulad nung namatay ang presidente, kailangan yan, news yan eh. Hindi, importante yan eh. Huwag natin bastusin. Yung basta paaalis mo.
but you. I want nobody, nobody but you. How can I be with another? I don't want any other. I want nobody, nobody,
Ayan, oh. Oh, may mga games siguro sila ron. Ayan, ayun, oh. May mga games, makakaniig nyo at makakasama si Marian. At habang nangyayari yan, diyan kayo, mamili lang kayo, ako o si Marian.
Want any other.
Ano ba? Ayoko ng ganyan. Kung si Marian lang, si Marian na lang. Kung ako, ako lang.
It's you that I needed.
Ayoko ng ganyan eh.
The end. Who else can ever make me feel the way I feel when I'm with you? No one will ever do.
I can speak on behalf of myself, my sisters, and my brother. We accept his apology.
You know me enough, so you know what I need, boy. Right next to you is where I need.
Dahil pinapili mo pa na ako o yung balita. Hindi, mali yun.
Eh kung si Rubing, kasabay mo.
Ah, hindi, ayun naman. Aangal ako sa traffic. Sa management.
Ha?
Sa traffic, tsaka management.
Saan? Sa MMDA o ano?
Hindi, sa traffic.
Ah, traffic.
Nobody but you. I want nobody, nobody but you. How can I be with another? I don't want any other. I want nobody, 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 nobody. I don't want nobody, I don't want nobody. Honey, you know, it's you that I want. It's you
Yung baboy daw, kahit na suotan mo ng kuta-kuta at ginto, baboy pa rin.
<laughs>
but you. I want nobody, nobody but you. How can I be with another? I don't want any other. I want nobody.